Guys, naa ko diri sa may Sigaboy sa akong agaw nga Mendez, Romeo Mendez nga vlog ta ni ilang suka nga perting daghana. Um, twenty ka litros na ni, depende kung kinsay gustong kumpra oh. Na diri daghan kay sila suka, suka gyud ilang kuan panginabuhi. Hmm. Oh, pati daghan silang suka. Grabe mga idol. Diri sa may Sigaboy kung kinsa tong mangumpra na diri daghan kayo. Ah, magkuan pa sila ano. Kanilang mananggot pa na sila karon. Oh, tuba ang mga galon. Maggama po na sila og kaning bangka mga idol. Ang bangka mga idol. Nara mga idol. Hmm. Yun sa paggama no. Kay doon magdagat diri dapita sa may Sigaboy. Na ilang panginabuhan mao ni ilang kuan manananggot. Mananggiti sila mga igsuon, mga anak niya. Daghan sila. Na ilang materyales sa kuan mga idol. Lawaan daw ni nga kahoy. Gama og kuan kining bangka. Kung kinsa tong gusto mag mangumpra og suka pati daghana diri mga idol sa may Sigaboy. Highway na siya, doon na ni sa highway. Oh, ulang ni sa highway ilang kuan diri sa Sigaboy sentro gini siya. Idol. Ito dito sa unahan mga idol ha. Sentro gini sa idol. Hmm. Sentro na sa Sigaboy. Hmm. Idol oh. Nindot kay view diri mga idol oh. Hmm. Mao na Sigaboy sentro tingnan. Tanawang bukid mga idol oh. Hmm. Hmm. Doon ni sa highway ilang balay. Kanto ra. Like and share and comments mga idol. Shout out sa lahat.